Siyempre, bukod sa political dynasty, yung intrusion din ng big business kailangang mawala. At doon, susing salik dito yung pagbabawal sa mga private donations uh, to run campaigns.
Mm.
How do we go about it? It's very simple. Kahit as early as now, pwede nating i-require yung mga kandidato to ensure na sila ay gumagastos na uh, kumbaga uh, gumagastos batay dun sa nakukuha nila. Kasi ngayon, Christian, after the fact yung pagsasubmit ng expenditures and yung ano, yung expenses nila at saka yung donations. Pero kung gagawin mo yan in real time na magre-require ka na every now and then magsasubmit ka at i-upload sa website, baka pwede yon.
I I think oh, sorry, to be fair sa Comelec 'no, I think yun ang ginagawa nila or gagawin nila ngayon.
Oo. Sure.
Hindi na iintayin ng, ah, within, ah, one month after the elections until ano yata yun 'no, hindi until June thirty yata if I'm not mistaken, yung submission ng kanilang S O S E.
Now, June third, oo, one month after. Oo.
I think ang gagawin nila ngayon nung nakausap ko si, ah, Chair Garcia, hindi, during the campaign mismo ilalabas na nila. Para may running ano, para may running count dun sa paggasta.
Ayun.
Pero yun nga, isang reporma diyan Prof ganito, eh, eh, napaka-antiquated ng ating, ah, campaign spending policy or law, eh.
Ay, ah, oo. Isa rin yun.
Parang naggagaguhan tayo lahat dito 'pag sinabi na, hindi hanggang tatlong piso o limang piso lang, depende kung meron kang partido, depende sa tinatakbuhang posisyon, yung, ah, gagastusin mo per voter. Alam natin kalokohan yun, eh. And I think most of our candidates are violating that, ah, campaign spending policy.
Tama ka.
'Di ba para bang nagtatanga-tangahan tayo lahat dito, eh.
Oo. Oo. Sa ano pa lang eh, sa mga advertisements pa lang sa T V at saka sa radyo, ano na yun eh, ubos na yun eh. And in fact, I can even argue na even before the campaign started, uh, maganda yung nilabas pala na study ng P C I J na parang billion-billion na pala yung ginagastos nila, hindi pa nagsisimula yung kampanya. Sa advertisements pa lang yon.
Mm.
So tama ka, dapat patuloy yon. And in fact, kung babalikan natin yung ilang pressures or ilang obligations sana ng mga news media organization, alam mo, Christian, malaking tulong kung magdi-disclose din yung news media organization as to how much was uh, being donated. Ah, sorry, how much was being paid by the political parties and candidates doon sa mga advertisements na niraran nila para halimbawa kung P C I J yan or any other news media organization, hindi lang yung ano, yung ad rates yung ng Nielsen yung kanilang ginagamit, kundi yung actual, whether discounted or not, yung binabayad nila sa prime time or non-prime time slots. So sa tingin ko, magandang pang cross-reference yung data na ibibigay ng news media organization, uh, assuming na ma- magiging transparent sana yung mga kaibigan natin sa dominanteng media.
Hindi ba ano sila, hindi ba sila duty bound by the Comelec to declare? 'Di ba kasi meron sila yung Comelec meron silang limit 'di ba? 'Pag 'pag nag-kick in na yung official campaign period, Gaano kalaki yung pwede mong advertisement sa dyaryo, 'di ba may limit yan, eh, pati minuto sa radyo tsaka sa T V.
Meron.
So duty bound 'di ba mag-declare yung mga news organizations?
Dapat. Oo, dapat. Pero ako, I have yet to see data na talagang na sinop at ano eh, uh, publicly declared, una. Tapos pangalawa, ang nire-refer ko ng mga political advertisements, hindi lang during the campaign period, kundi even before it. In fact, kahit one year before the campaign period, maganda na nakukuha natin yung mga datos na ito.
Ah.
Kaya yun din yung pakiusap natin sa media kung papayag sila.
Mm, sige.
Uh, may konti akong duda kung papayag, pero sana pumayag.
I tota Ako may sobrang duda, hindi konti. I totally I totally get you Prof, ah, kung saan ka nanggagaling.
<laughs>
Pero siyempre maraming pwedeng dahilan na bakit namin gagawin 'yan? Eh, wala namang kampanya, 'di ba?
Tama.
Freedom of expression 'yan. Wala kayong pakialam diyan. Ang naisip kong solusyon diyan Prof 'no, kasi what really concerns me, dati pa naman, pero ngayon nakikita ko mas gumagarapal 'no, yung, ah, backdoor approach ng mga propagandista, ng mga campaign strategists, ah, dumadaan sa mga members ng, ah, mainstream news organizations, tinatap yung mga influencers, yung mga content creators, gumagamit ng malaking salapi para i-promote sila, whether garapal o subtly.
Tama. Ay,
Mahirap alamin yon and even Comelec mahihirapang gawin yon, 'di ba? Kaya kailangan matindi ring ano, eh, kaya mati matinding pagtitipon dun sa mga matitinong miyembro pa ng, ah, news organizations to police our ranks when it comes to this.
tama. Hmm. Tama.
Kaya nga ako openly binabanggit ko 'to, kaya I'm very happy na wala na ako sa isang, ah, mainstream news news organizations kasi 'pag nakikita ko, teka garapal 'tong ginagawa nitong ano, Inquirer dot net kasi puro press release ni Camille Villar, eh. Hindi ko sinasabing binayaran kayo kasi wala akong proof.
Oo nga.
Pero I'm questioning your news judgment dahil clearly press release yun.
Ah.
At hindi lang naman siya yung merong ganyang treatment, di ba? O, tapos ako dati issue ko yung Maalaala Mo Kaya nagfi-feature ng life story ng isang politiko na tatakbo sa susunod na eleksyon.
<laughs> Ay, nako. Uh,
Oh, kasi ang point ko ron, kahit separate for instance yung, yung, ah, ano man tawag doon, yung showbiz whatsoever, pero yung news, isa yung identity nun eh.
exactly. Entertainment.
Oh.
Oo. Kaya nga,
O, paano pag, pag tineaser mo sa T V Patrol, oh, uy, susunod na i-feature ang buhay ni Bong Go, ni Grace Poe dito sa ano, sa Maalaala Mo Kaya. Nagkakaroon ng ano, eh, overlaps eh, between the business and news, di ba?
exactly.
Mm.
Yun yung problema. And in fact, uh, kung wala na yung Maalaala Mo Kaya, pero papansinin, mapapansin natin, alam na natin kagad kung sino yung tatakbong senador kasi all of a sudden, ang dami niyang cameo appearances sa isang network din, di ba? Na mga ano, na mga action packed na ano.
Anong network ba 'to? Sorry, hindi ko napapanood eh.
Ah, hindi mo napapanood. Ayo, G M A. Ah, okay, pangalanan na natin, no, holding back pala tayo. Si Benhur Abalos, di ba? Nag-appear siya sa Black Rider, kung di ako nagkakamali.
Ah.
Tapos ang dami rin.
Sorry, hindi ko alam yung palabas na yon. Sikat ba yon, Black Rider?
Oo naman. <laughs> Anyway.
Sorry, hindi ko alam ha.
Pero, yeah, no, no, it's okay.
I must be living under the rock, pero hindi ko alam.
No, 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 you're not, you're not. Ah, kahit ako, hindi ko rin napapanood ng buo yun eh. Pero syempre, naging interesado ako nung nalaman kong nandun siya. Pero yun yung ano, yun yung ilang indicators na talagang alam mong tatakbo kasi all of a sudden may cameo appearances ka sa mga sa mga sikat na mga ano, na mga series sa television. Tapos nagiging product endorser ka rin. Napapadaan ka, Christian, sa Commonwealth, di ba? So, yun, makikita mo siguro.
Bi bihira, eh.
Ah, bihira. Oh, anyway, so yun, yung mga Tulfo.
Malayo sa akin 'yan prof, eh, hindi ako maka nadadaan masyado, eh.
Ah, ah, okay, sige, sorry. Pardon my...
Ah, ito ba yung mga ads nila Tulfo, ito ba yun?
Pero, yes, oo. Di ba naging endorser siya all of a sudden ng isang ano, uh, hindi ko na babanggitin yung pangalan ng skincare.
Parang skin skin something ba yun?
Yes, yes, oo.
Okey.
So yun, uh, kumbaga, ano ba yon? Binayaran ba siya para maging product endorser or is it the other way around dahil siya ay tatakbo? So yung mga ganon, talagang uh, kukwestiyonin mo talaga. And then, uh, ayan, uh, napag-usapan mo na rin lang si Camille Villar, uh, as in nakakalat talaga yung mukha niya even before she declared her plan to run uh, for the Senate nung chismis pa lang yung uh, mga bagay-bagay. Uh, kahit ako eh, sa aking pagbiyahe sa Bicol, uh, ako yung nag-drive kasi eh, going during the holidays, ayun, as in nagkalat, hindi pa kampanya pero nagkalat na yung mga kumakandidato sa pagkasenador, even some of the party list groups na alam mong mga na-flag na namin noon, uh, nakakalat na talaga yung kanilang advertisements.
Hmm.
So going back to the reality sa ating kampanya, talagang napaka-challenging uh, nung mga election reforms na kinakailangan natin. Kasi ang ang talagang binabangga natin dito, Christian, mga dinastiya, mga malalaking negosyo. And ako, I don't want to sound like a broken record, pero dapat talagang maisabatas na yung mga yung anti-dynasty law, yung pag-reform sa Party List System Act, ang tagal nang naka-pending yan sa sa Congress, sa Senado, at saka sa Kamara de Representante, wala pa rin.
Mm.
And then, uh, kung talagang pumalpak tayo sa Kongreso, judicial intervention would be one of the last recourse that we have kasi ito na yung panahon para sabihin, para ano eh, bumalik tayo sa Korte Suprema para sabihin, baka naman po pwede niyong reviewin itong twenty thirteen na Atong Paglaom case. Kumbaga may mga ganong ano eh, uh, pwede.
Pero kailangan may pet kailangan may petisyon, oo.
Yeah, correct, correct. Uh, kumbaga ano eh, pinag, well, sa bahagi ng Kontra Daya, pinag-uusapan na rin yan.
Mm.
And ako, I'm confident na hindi lang Kontra Daya yan eh. I'm sure other like-minded groups and individuals or even lawyers groups would take the initiative eh. Kumbaga, the more the merrier. Kumbaga, kung may plano kami, mas maganda may plano rin yung iba.
Mm.
Uh, magkopyahan na tayo ng plano, okay lang yun.
Okey.